Robin Padilla may rebelasyon sa totoong ama ng anak nila ni Mariel. Nagpahayag ng nakakagulat na rebelasyon si Robin Padilla tungkol sa tunay na ama ng kanilang pangalawang anak ni Mariel Rodriguez. Ayon kay Robin, hindi siya ang biological father ng bata, bagamat itinuring niya itong sariling anak mula sa simula. Inamin ni Robin na matagal na niyang alam ang katotohanan ngunit pinili niyang manahimik para protektahan ang kanilang pamilya. Sinabi rin niyang mahal pa rin niya ang bata at hindi magbabago ang kanyang pagmamahal dito. Sa kabila ng rebelasyon, nanatili siyang tahimik tungkol sa pagkakakilanlan ng tunay na ama. Samantala, wala pang opisyal na pahayag si Mariel tungkol sa issue. Maraming tagahanga ang nagulat at nalungkot sa rebelasyong ito, na mabilis na kumalat sa social media. Patuloy na humihingi si Robin ng respeto para sa kanilang mga anak sa kabila ng kontrobersya. Umapela rin siya na tapusin na ang mga spekulasyon at bigyan sila ng privacy. Hinihintay ng publiko ang posibleng paglilinaw mula kay Mariel sa darating na mga araw.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.